But what I did not like was this. Ayaw istoryahe ng akong pamilya mga proyekto. Even og way pa'y nahitabo. Even og wa pa'y proyekto and you start to giingnan nako sila. And this idiot, ba gyud kasabot sa akong isulti. Ito pagbasa na ako, giingnan nako, "Fire him. Pirmahan nako karon pag-abot na ugma, unya. Pirmahan nako ang iyang resignation." Ay, ayaw lagi. Ayaw mogduol og akong anak og so na. Kay di usa ka istorya lang and you can weave. Magkahimo ka nag istorya nga pipila ka semana ang istoryahan sa tao. Ngana wa pa na'y korupsyon. Kanang korupsyon wala gyud ko'y mahimo. So, corrupt.